Alden Richards, hindi na raw kailangan ng ibang babae sa buhay dahil kay Maine Mendoza. Hindi na kailangan ni Alden Richards ng ibang babae para lamang sumikat dahil ito ay nagawa na nila ang dalawa ni Maine Mendoza dati pa man. Kung ipapareha man siya sa ibang babae ay hindi ito ikagaganda ng karir niya, ngunit ito pa ay ikasisira. Kaya hindi kailangan ni Alden Richards na mapares pa sa ibang babae bukod kay Maine Mendoza. Tila nga naman eksepsyon si Kathryn Bernardo dahil ito ay isa lamang kapatid niya at kaibigan. Sinabi na ito ni Alden Richards dati pa. At ang gusto lang naman ni Alden Richards ay ang closure ng kanilang movie dahil hindi naman talaga sila nagkaroon ng closure si Ethan at si Joy sa movie nila na Hello Love Goodbye. Kaya dapat gusto na ni Alden na matuldukan ang kanilang relasyon sa movie. Ngunit pagdating naman sa personal na level ay alam naman natin na kahit wala si Kathryn ay kayang-kaya ni Alden Richards ito. Ayon kay Adelia Day, he doesn't need another woman to be happy. Menggay is more than enough. So please, stop making issues. It won't do any good. Yung iba dyan, kung gusto nyo mambabae or manlalaki, go ahead. Huwag nang mandamay. Make sure something that will be your own marker or palatandaan para hanggang doon kayo. Tulad ng aldub. Kung hindi nyo kaya, sorry na lang kayo. Talagang hindi nyo kaya or kakayanin because you're not aldub. Ang ganda ng sinabi ni Adelia Day. Tama nga naman, kung gusto nyong mambabae or manlalaki, huwag nyo nang idamay pa si Maine Mendoza at Alden Richards dahil yan naman talaga ang mahirap nilang hindi gagawin. Talagang dati pa lamang ay napaka-faithful na nila sa kanilang dalawa, sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya. At tama rin na hindi sila aldub dahil ang aldub talagang may mga pinangako na sa isa't isa. Hindi tulad ng mga bulaan na mga love team na pang-movie lamang at teleserye, ngunit naghihiwalay naman sa tunay na buhay. Isa na dito ang mga example ng itinapat na love team kay Maine Mendoza at Alden Richards noong kasagsagan pa ng aldub. Ngayon, puro hiwalay na sila.
Kaya tama rin na wag na lang pakialaman si Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman sila makakatulong sa mga karir nila. Iba kasi kung meron ka talagang stand sa buhay na hindi ka mambababae. Tulad nga ng sinabi ni Alden Richards at Maine Mendoza na kung talagang silang dalawa lang ang nagmamahalan. Nakita natin ito hanggang ngayon. Ngunit nasa na ang mga love team ng A B S C B N na kung manligawan pa dati ay kala mo ay hindi na maghihiwalay. Ngunit pagdating ng mga ilang panahon lamang at taon ay nawawala na. Yan talaga ang maituturing mo na para sa karir lang nila at kanilang mga pansarili at personal interes. Hindi talaga totoo at walang panagutan. Ayon naman kay Christine Serrano ng U S A, Alden Richards, Maine Faulkerson forever, walang iwanan. Alden Richards, alam namin may mamin ka na. Alam namin ang totoo na mag-asawa, Mister and Missus Faulkerson, real couple, phenomenal. Tama yung sinabi ni Christine Serrano ng U S A. Talagang may forever nga si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay lahat ng basher ay nakatutok pa rin sa kanila. Biruin mo, dati pa lamang ay napakarami na nilang bashers. Ngunit bakit hanggang ngayon ay hindi ito nawawala? Ang ibig sabihin lang nito ay tuloy-tuloy ang kanilang pagsikat. Real couple, Faulkerson, couple phenomenal. Kaya talagang hanggang ngayon ang basher ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila. Naiintindihan ito ng buong AlDub Nation. Dahil nga naman sa sinabi ko na ang mga kasabayan nila ay wala na ngayon, nabuwag na, wala na ang mga fandom na naglaho na. Hindi tulad ng AlDub Nation, talagang solid pa rin pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Nawala na ang mga LizQuen na fandom, nawala na rin ang mga Kimerald at saka Kimchi. Wala na rin ang fandom ng Jadine. Makikita mo talaga dito na hindi pang matagalan ang fandom nila. Ngunit pagdating sa AlDub, talagang kitang-kita mo ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay tuloy-tuloy pa rin. Hindi ito nagbago since twenty fifteen pa lamang, kasagsagan ng AlDub. Diyan mo makikita ang tunay at hindi matatawarang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. At ito nga naman ang KathNiel. Sa lahat ng mga fandom ng A B S C B N ay ito na lang din ang natira. Ngunit bibigyan ito ng isa o dalawang taon ng publiko. Malalaman at makikita natin na lalabas na ang tunay na hindi pa rin nila kayang talunin talaga ang AlDub. Pagdating ng isang taon o dalawang taon, makikita mo na tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa AlDub. Diyan mo masusukat kung talagang gaano kalakas ang AlDub sa simula pa lamang. Hanggang ngayon ay talagang tuloy-tuloy pa rin ang pagbulusok ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ayon naman sa isang user, "Senior po ako, hindi talaga pababayaan ni Alden si Maine. Hindi kay Maine siya nangako kundi kay Tatay Dab. Kaya saan man bitbit niya si Maine, nadagdagan pa ng tatlong makulit." Talagang malalim ang pagsasamahan ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi lang ito sa kanilang dalawang sumpaan, ngunit malalim at personal ito. Damay-damay nga kasi dito kahit sila Tatay Dab pa at Daddy Bay. Kung matatandaan nyo ay mismong si Daddy Bay ay nabuko ng buong AlDub Nation patungkol sa kanilang mga magagandang supling. Kaya talagang real na real ang pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi ito masisira dahil ang level dito ay hindi lang para kay Maine Mendoza at Alden Richards, kundi pati mga mahal nila sa buhay at talagang napakalalim na ng kanilang samahan sa simula pa lamang.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!